Yun no, hello twenty twenty-five at ito si Boy Patatas no. Ay. Ngayon may babahagi na naman kami sa inyong nakakatakot. Ayan, nakakatakot ngayon.
You know.
Boss?
Good evening, kabayan.
Bayan, ikaw ba yan?
Awardees.
Oops, thank you. Ayos ah.
Bagong taon na ngayon, di ba? May nangyari sa amin, sir.
Oo. Ano yun?
Ito lang. Kung nabalitaan mo lang.
Hindi ka pa naman babae.
Hindi.
Kala ko kung ano eh.
Medyo creepy 'to.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Creepy na crispy pa.
Uy, crispy na. Creamy pa.
Oo.
Creepy pa, di ba? Ba't anong nangyari?
Nasaan ka ba nun? Kung nabalitaan mo, nakapost sa ano, eh, sa Facebook, eh.
Ay, wala ako nun, sir. Tatrabaho ko nun.
O wala kang load?
Baka wala ako load.
Hindi mo nabalitaan, sir?
Oo, hindi ko nabalitaan yun.
Dun sa kapitbahay namin.
Ah.
Medyo mga ka-shekels ano ba, pamilyar ba kayo sa Sanib?
Naku, ito na. Sanib nga. Parang part two to ah.
Mm.
Meron tayong part one nun. Ano yung sinaniban na naman?
Sanib.
Parang lumalala yung kaso ng mga ano ngayon, no? Na saniban, no? Napanood mo ba yung sa balita? Yung sa mga sa Pilipinas, dumadami daw yung mga nasasaniban ngayon?
Ah, sabi nila.
Dahil Simbahan Katolika na ang nagsasabi, lagpas dalawampung kaso ng sanib o demonic possession ang naitatala kada araw sa Pilipinas.
Napanood mo yung sa radyo? Sinaniban?
Hindi eh. Yung sa T V narinig ko.
Oo.
Radyo, hindi ko napanood. Sige, alam mo nga sir, i-kwento mo nga, mukhang maganda yan ah.
Medyo ano, eh, ka kailan lang, kailan lang nangyari. Ito nga, kakapasok ng bagong taon, sir.
Hmm. No.
Eh, nangyari ano narinig narinig na lang ng mga kapitbahay sumisigaw-sigaw na.
Nung nangyari yun, ano yun, bago mag New Year?
Oo, nito lang, bago-bago lang.
Hmm. Bigat.
Medyo kaya 'to sariwang-sariwa, eh.
Sariwang sariwa.
Sariwa yan. <chuckles> Mm.
Bagos ko.
Ito lang yung sa kapitbahay namin. Sa 'di ba dati yung kung maalala mo yung dating bahay namin sir, sa dating bahay namin, ayoko na sabihin yung kalye, eh, ayoko ah, ah, so bale dun kami muna sa baba kapag, ah, inulan, binagyo, pati loob ng bahay may tubig.
Ah, yung may taas sa ibaba, oo. Hindi ko na, oo.
So bale ilang taon din kami nagtiis dun at
Madaling sabi sir, para sa ikakalinaw ng lahat, yung sinaniban na yun dun sa silong nyo.
Taga dun, taga dun yung ano, dating bahay namin.
Kasi dati yung bahay sa silong. Tapos kayo lumipat na kayo sa taas noon.
Mm.
Ang kwento nito, apat na tao nagtulong. Sa lakas ng pagpumabiglas, dalawa sa kamay, dalawa sa paa, apat na tao. Sisigaw nagsisigaw-sigaw. Ang mga pag ah, ito pa masaklap napagkamalan pang ano, pagkamalang adik sir na natira daw ng natira.
Adik.
Kahit naman magwala ka, kahit may tama ka sir ng ano, kung apat naman ang aano sa'yo, hindi ka rin makakapagpumiglas nun.
Oo, kasi Hindi, 'pag naka-drugs talaga ang lakas nun.
Pero apat. Apat na tao sir, lalaki ang umano, eh, lalaki.
Oo, malakas yun sir. Pero Pero tingin ko hindi naman nagda-drugs yun.
Babae siya, eh, babae yung biktima, eh. Wala, walang ano ng ano, bisyo. Ano lang, alam ko pagkakaalam ko lang yosi tsaka inom.
Inom.
Pero yung mas malalim, hindi na.
Hindi na.
Medyo ano kasi sila, eh, ah
Hindi kaya may ano sila sir, may problema sila sa pamilya?
broken family. Medyo nag ayoko lang ikuwento na yung the other side, ah.
Oo, oo.
Basta dun na lang yung sa medyo yung creepy na lang sir, ayoko ng basta ano lang medyo nagkakalabuan.
Basta lang broken family sila. Siyempre oo, siyempre wala namang perpektong pamilya, eh.
Kalabuan yung pamilya. Oo. Nagkakalabuan, siguro dahil sa kakaisip niya sa ano niya, partner niya.
Mm.
Baka may nahuli siyang gano'n. Bago isip siya ng isip, inom, walang tulog, yun napagkamalan pang ano, napagkamalan pang nati nag-ano, nag nag-drugs.
Nag-drugs.
Pero ang pinagtaka ng apat na umano, humawak sir, ang lakas-lakas. Apat na nakahawak sa kanya, na nakahiga na siya, ah, nakalupasay na, para lang hindi siya para lang hindi nga tumayo, bumangon. Hinawakan na siya ng ano, kulang na nga lang itali na, eh, pero napakalakas. Yung apat sir, eto magtaka, yung apat tumalsik.
Ah, lakas ano. So, ano yun sir, hanggang
Kaya sabi ko hindi nag-a-adik yan, kahit mag-adik yan, 'pag yan sinuntok mo iindahin niya yan, 'di ba? Kahit sabihin nating lasing yan, i 'pag sinuntok mo binigyan mo ng isa sa bodega, iindahin niya lalo babae siya, eh.
Oo. Maiinda pa rin yun.
Kaya kaya nakapagtaka, babae, gano'n yung lakas, yung puwersa.
Sa lakas, oo. Ano yun sir, ilang oras tumagal yun, araw?
Tagal, maingay. Maingay sa maingay daw sa babae.
Ano yun, nagpapaputok na silang lahat?
Isang ara isang, ah, ano lang, isang gabi lang. Isang gabi lang naman nangyari.
Ah, isang gabi nangyari, sa kasagsagan pa ng bagong taon.
Oo.
Oh my God, alarma.
Eh, yung kwartong yun, yung bahay na yun marami ring misteryo yun, eh, sa mga nauna kong naikwento dito, eh.
Uso yan, ah, ang daming ano ngayon, kaso ng mga
Medyo serious case yan kasi yung sa mga ibang lugar, last year lang mga bata nasaniban.
nasaniban.
Ang problema sa sanib dun, tumalon.
Oh, 'di ba?
Yung batang babae, bago biglang nangisay yung lalaki.
Oo.
Ah, eto eto po ang medyo ano, ah, medyo baka pagtawanan natin, hindi po 'to biro. Baka isipin niyo po na epilepsy po yung tao. Kailanman, 'pag normal kang tao, hindi ka pwedeng atakihin ng epilepsy. Yung akala nila kasi tumitirik ang mata.
Mm.
Ano bang pinakamalalang nangyari diyan, yung kay ano ba si em ano ba pangalan, Emily Rose, yung pinakamalalang severe na severe na Oo.
Emily Rose, oo. Oo, kinakain niya na yung ano niya, eh, laman niya, kuko niya.
Tapos ano na, yung na nadumi na siya at naihi na sa higaan.
Lumilipad na siya 'di ba?
Oo, nag-levitate yun, eh, yun ang sabi sa kwento, ah, hindi ako hundred percent sure, pero marami akong nare-research na nag-levitate nga daw.
Tumitirik. Oo. Mm. Yan yung si ano, Emily Rose sa Amerika, pero sa Pilipinas si Clarita.
Hmm. Clarita Villanueva, yun talaga.
Oo.
Na-feature na natin yun, eh, yung ano
Oo, pero i-aano ko lang, kokonekta ko lang kasi sanib, eh, nasaniban siya, eh.
dito sa kwento, oo.
Kasi dito sa kapitbahay namin, hindi talaga kaya ng puwersa sa babae siya, eh. Sa tingin ko lang, ah, legion din ang sumanib sa kanya.
Oo, yun mga ka-shekels yung Legion, ano yun grupo ng mga demon yun, marami yun.
Legion. Grupo yun, grupo, marami.
Kung maalala niyo yung ano, yung yung Panginoon nating si Jesus.
Sa Ah, na may nakasalubong na dalawang lalaki.
Oo, pagdating niya dun sa isla ba yun, yung katapat niya?
Hindi, sa sementeryo.
Hindi, yung sa baboy yung pinalayas niya.
Oo, yung lalaki galing sementeryo.
Oo, galing sementeryo, yun tapos nakita siya 'di ba?
Yung dalawa. Sinalubong.
Tapos 'di ba nagulat yung yung mismong Legion pa nga, eh, nakita yung Panginoon tapos 'di ba pinalipat siya sa mga baboy.
Oo. Op hmm, nagmakaawa sa kanya.
Oo, yung marami talagang ganun mga ka-shekels kasi meron din sa Bibliya yan yung hindi kayo basta nagpapaalis ng ng mga ganyang espiritu.
Cast out.
Kasi 'pag lumundag yan sa inyo, juma-jump talaga yan, lumilipat. Yun ang nakakatakot.
Mm.
Kaya kita mo 'di ba sa Pilipinas, yung exorcism, pribadong-pribado yan. Wala kang maririnig maigi noon nung panahon natin, ah.
Pwede yun, hindi pwede. Hindi hindi pwedeng ano yan, eh, basta-basta.
Oo.
May may i-aano pa ako, i Pwede ba i-ano ko pa or kahit mga susunod na lang?
Alin, alin?
Idadagdag?
Sige, okey lang.
Yung ano kasi sa exorcism, meron kasing dumating init um, <clears throat> actually yung bahay hotel, eh. Dun dun pinuntahan ng pari. So, bale pagka-cast out niya, eto masaklap, hindi na sarado yung bintana. Hindi na sarado yung bintana, yung mismong kina-cast out na demons sa sa babae tumalon yung tao.
Ah, oo.
Nangyari aksidente pa.
Ah, so yung nag-exorcist, sinaniban.
Hindi, walang sinaniban kasi kinast out niya.
Ah, yung ine-exorcist tumalon sa bintana, oh.
Yung in-exorcist sir, tumalon sa bintana, hindi na sarado yung pinakabintana, hotel pa yun.
Oh, bigat. Yun.
Kaya in short, patay yung patay, hindi na hindi na mapepeste ng demons na meron siya dun kasi patay na yung host, pinaka ano nila.
Namatay, oo. Hmm, hmm. Nanalo ang ano dun, demonyo, nakuha niya yun.
Patay, patay ang tumalon.
Patay ang tao, eh. Sabi nga sa salita ng Diyos yan, eh, ang kaaway para manira, mangwasak at magnakaw. Yan lagi ang ano niyan.
Yan niyan.
Yan ang laging ginagawa ng demonyo. So, grabe pala sir 'no, grabe ang ano ng sanib.
Mm. Yung ano, yung kaguluhan nun, yung sa yung gabing yun, siyempre maraming tao na alarma.
Eh, maraming mga tsismosa pa nga na napagkamalang user nga raw.
Oo, na gumagamit ng pinagbabawal na gamot.
Pero ito ang nakakalungkot, ilang araw namatay.
'No.
Namatay yung mismong sinaniban.
Hindi ba nila dinala sa espesyalista sa ano?
Hindi ko alam, ah, kung may dumating bang pastor, pari, para i-ano siya.
Oo.
Tingin ko dahil sa sa lalim ng problema niya, dinadala niya, madali kang mapapasok, eh, ng demons, eh. Madali kang mapapasok 'pag sobrang lungkot mo, sobrang galit mo, yun yung kaya kang pasukin, eh, kasi nag-open yung ano mo dun, eh, bukas ka dun, eh.
Oo. Mm. Kumbaga ano, yung puso mo kasi may kabigatan, eh, yang mga demonyo, mga ano yan, eh, mahilig sa mga negative na ano yan.
Oportunista yan. Oo, inaano mo sila, ina-attract mo sila.
Energies ba o ina-attract mo sila.
Mga leon yan, parang mga leong umatungal, naghihintay at naghahanap ng panahon para masakmal ka.
Hmm, masakmal ka, bigat.
Yun, ah, saka, ah, sa mapalad, ilang araw po, binawian din ng buhay.
Kasamaang palad.
Pero hindi naman siya namatay dun sa mismong demons na umano sa kanya.
Mm.
Siguro sa sobrang baka hindi na rin kumakain, sa sa grabe nga, yung grabe yung nangyari sa kanya.
Na pineste maigi 'no?
Grabe yung stress na rin siguro, stress, depressed, sama na yung sinaniban na siya, sama na lahat lahat ng kabigatan dala-dala niya.
Oo, stress. Anxiety, lahat na. Mm. Kaya mahirap talaga, mahirap talaga ang ano, yung kapag ikaw ang may nakakaramdam ng gano'n ta's wala kang mapagsabihan.
Yun, nakakalungkot. Ayun, tingin ko naging sandigan niya lang din, alak lang din, eh, kaibigan bago siguro naman may mga nagpayo, ang problema nga lang, ikaw kasi kapag ah, sa para sa'kin sir, ah, 'pag may problema ka gusto mong marinig yung payo na gusto mo, eh.
Yun ang mabigat. Ah, oo.
Ayaw mo tanggapin yung komento ng tao na dapat nagpalakas na sa'yo, eh.
Oo. Yung oo, tama.
Kasi gusto mo kino-comfort ka, gusto mo yung basta may gusto ka, eh, na marinig na parang ma-encourage ka kaso hindi, eh.
Mm. Oo, na dapat hindi naman, mm.
Pero yung mga tao na sana tumulong nakatulong sana sa'yo, in-ignore mo sila.
Oo.
Siguro yun ang may mga for sure naman maraming kaibigan naman yun, palakaibigan yun. Ang problema lang talaga nakikita niya kasi naki nakikita niya talagang pawasak na ba yung pamilyang binuo niya, pawasak na.
Mm. Grabe 'no?
Kaya siguro ang bulong pa ng diyablo sa kanya, "Wala na, wala nang mangyayari sa pamilya mo, wala na, hanggang dito na lang." Mas lalo siyang napanghinaan din ng loob hanggang sa isang araw nabawian siya ng buhay, namatay din po.
Grabe, sa kasamaang palad nawala rin pala.
Hmm.
So ayun mga ka-shekel, salamat muli sa inyong, ah, pakikinig sa aming kwento kahit wala kayong natutunan o napala.
Bagong taon na pero ganun pa rin, eh, 'no?
Oo, yun nga, eh.
Ah, may bago kaya?
Hmm, meron naman siguro silang nababago, bagong walang napala ganun pa rin, mm.
Oo, tama nga.
Pero ito ay hindi biro 'to, yung yung mga gano'n mga ka-shekels mag-iingat kayo, yung mga lalo yung mga nasasaniban, naku, napakahirap talaga.
Kaya ano po, ah, 'wag nating balewalain yung mga depressed na tao.
Yun, yung pa isa.
Kasi minsan nang minsan nang naranasan namin 'yan kaya hindi po biro ang stress, ang depressed at mga taong ganyan.
Hmm.
Minsan kailangan lang nila ng kausap, minsan kailangan nating intindihin sila.
Ay, oo. Hmm.
Samahan natin sila lalo sa mga panahong 'yan.
Tsaka ano, wag niyo silang ilubog.
Lalo niyong palakasin ang loob nila.
Sila mag-go. Kailangan nila ng encouragement at hindi discouragement.
Kasi merong, oh sir eh, merong kasing malakas para sa'yo pero mahina sa kanya, na sa'yo wala lang.
Encourage. Ah, iba-iba kasi ang ano, ibang tolerance sa atin, eh, iba yung sa'yo at sa akin, eh.
Iba-iba ang tolerance natin. Oo.
Magkakaibang tao, unique ang tao.
Kakaiba. Kaya ganun ang nangyayari eh. Kaya dapat lagi lang natin silang i-uplift. Tsaka ano, manalangin tayo palagi.
Mm.
Huwag nating kalimutan tumawag sa taas.
Tama. Number one, number one lagi, palagi.
O kasi nakakaalarma, dumaming kaso na ng exorcist ngayon.
Mm. Tama, sa iba-ibang school.
Mostly pa nga bata tsaka matanda eh.
Mga school, karamihan sa school.
Diba? Karamihan pa sa eskwelahan. Kasi nga pag sobrang ano na, yung depressed at ano na, pressure sa school.
Mm. Tama.
So yun lamang po muli. Salamat sa inyong panonood at uh, pakikinig sa aming uh, pagkukwentuhang ito, no? Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel. At ito ang aming unang twenty twenty-five episode ngayong taon na to, no? At uh, salamat muli sa inyo. Ito si Boy Patatas at isang makapanindig balahibong gabi sa inyong lahat. Ha, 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 ha.